Shout out, shout out sa inyong lahat. So samahan niyo ako at pupunta tayo sa uh, tabing dagat at kukuha tayo ng uh, napaka-importanteng bagay sa aking asawa. <laughs> So let's go! Ay, sasama ko kayo. Siyempre, uh, magmumotor lang tayo. Alright. Oh. Right, ito na tayo ngayon sa ating motor. At pupunta na tayo doon. Alright! Come on, come on! So, dito na tayo ngayon sa um, ano na, seawall sa San Carlos. At uh, ayan o.
Hanggang dumaan hara ay ba hararong ang doon.
Bako man! Yan eh, mga naghahanap kay tahong, toy, tulya. <laughs> Ayan. So, mana?
Ang larong ka.
So,
Ano na dalong kusog hanggang ko.
<laughs> takot. Natakot yung asawa ko. Ayan o. Oh, pakababaw ko.
Ay, nagulat na.
Unas, abutan ko dyan kay ano, abutan ko dyan kay Shamsham. Eh, oh, salamat. Digde. Ayan.
So, matagal-tagal na rin ako hindi na pupunta rito. Yeah. Pero malapit lang ako rito. <laughs> Siguro meron ng tatlong taon. Yeah, hindi ako napupunta rito. <clears throat> So, ayan, oh, babaw. Ha. Medyo medyo may pagka matulis lang yung inaapakan natin. Itong uh, place na to, ayan. Um, nagkukulture ata sila dito ng ano, uh, tahong at uh, bangus ata yan sa, sa likuran. Ayan. So, marami dito ng tulya. So, ang kukunin ko nga pala dito ay yung salago. Um, hindi ko alam kung anong tawag nun sa Tagalog o sa English. Ano lang to, uh, ito yung ginagawang uh, Christmas tree. Ayan. So, pag Christmas, uh, nung estudyante, o, estudyante pa kami, o, sa elementary, uh, karamihan ng mga estudyante yun, yung dinadala nun ay salago. Tapos, um, didikitan lang ng mga bulak. Tapos, lalagyan ng green na, hindi ko alam kung anong <laughs> tawag. Yan, tapos, ayun na. Christmas tree na. Whew. So, alright. Andito na ako. Ang problema na lang dito ay hindi ko alam kung ano ang itsura ng salago ng kukunin ko ngayon. So, sabi, maliliit lang daw yung dahon nun at maliliit lang din yung kahoy. So, at itim daw yung ano, itim daw yung uh, puno. Tapos pero pag binalatan ay puti. Para sigurado tayo ay magtatanong-tanong tayo dito kung meron akong makitang tao na pwedeng pagtanungan. So alright. Meron tayong mga ganito. Ayan, hindi ko alam kung yan na yung salago.
Kasi maliit yung dahon nun. Pero maghahanap tayo ng may mas may alam ng itsura ng salago. So, wait lang. So, ayan, sa mga, mga kapanood na hindi naman taga rito sa probinsya namin, hindi taga rito sa Albay, sa Bicol. Ayan. Dagat po to. Ayan. So, mahilig din naman ako sa dagat, pero dahil nga yung daanan dito ay uh, lalakarin mo pa, napaka layo. Eh, hindi ako nag, hindi na kami nakakapunta rito. Pero mostly na ang kabuhayan nila ay pangingisda. Ayan, lagi yan dito. Ayan, kung makikita ninyo, marami yan dito. So, lapitan natin. Hey, Ards! Ay, videoan ko lamang kamo. Mapaturo ako kang itsura kang salago. Anong itsura kang salago?
Ang panahon talaga nung naging talaga.
Ngunyan,
Ito gumagay dyan sa ano. At ano mo?
gamiton ni Agom.
Kaya, talagang ah.
Ha?
Sa Christmas tree.
Oo.
Oh, yan ako naman daw.
Si Calerio.
May talaga naman mga kadrakon.
Yaw naman sila Rio?
Yaon.
Aray. Digdi, wala man digdi.
Dahil na dyan, oh, duman na talaga na yun, doon duman, oh. Parting ito.
Yeah. So,
At tab na.
tignan natin kung anong huli nila.
At ito,
Hmm. Ha? Dai. Sa TikTok.
Pagka pagkapersibal.
<laughs> Nata. Nata, nagdidigdi si Manny Prese.
Ay, di, ganun.
Ano daw ang dakop?
Pundahan.
May pundahan dyan. <laughs> Ah, ang mga masisipag nating mangingisda. <laughs> Garo mga tuna ang laog kay ni.
Gano'n talaga talaga.
Ah, dilis. Ayan, dilis na nakikita ko. Kaya may mga isdang dilis na, oh.
Doon.
Oh. Ayan, oh, dilis. Malalaking dilis.
Upatan. Yung yung niya.
Oh.
Makada po.
Yaw, ang bulsa sa ato ko na. Udo mga maginom sa walat.
<laughs>
Kaya sa kaya ako kasabala tayo, nung
Walang huli. <laughs> Konti lang.
Diyan, magiling ka ako.
Saan daw? Iling ko ng itsura.
Diyan.
Eh, yun ang problema. Hindi ko alam ang itsura ng salago. <laughs> Anyway. Baka meron tayo dito mapagtanungan. Ayun lang ako samahan eh. Po, kuan na digdi kahoy ki salago. Igwar, ano, di ko lang kay aram ang itsura kang salago.
Ginara, inano na, linilimta na bagatabi.
Yun lang malaking problema to. Hindi ko alam ang itsura ng salago. <laughs> Iyak yun ng asawa ko kasi naiwan siya dun sa dulo eh. Ano, matatagalan ako maghanap dito ng salago dahil hindi ko alam ang itsura ng salago. Sabi ni sabi ni ate, yung napagtanungan ko, eh pinaggagabi na daw or tinanggal na, pinagbubunot na raw yung mga salago. Yun lang. Ah. Ito kaya, bakawan to eh. Ah, uh, si Ate Heidi. Ah, tinatawag tayo. Baka ah, ituro niya sa akin. <laughs> Baka alam niyo itsura. Ah, asa, asa na si Ate Heidi? Ate Heidi! Hi ka! So, buti na lang tinawag tayo ni Ate Heidi kasi hindi ko talaga alam ang itsura nun. <laughs> Apa dyan na? Dakulon da kan digdi pig, pig burunot na.
Ano
Makamot ang, ang dahon kayo ni.
Ah, okay. Sige na.
Ano na ito baka?
Igwa, igwa, kutsilyo.
Oh, yan o.
Ah, sige, sige, sige. Salamat po, salamat po. Ayan. So, ito pala yung salago. Ayan. So, putulin ko muna. So, ayan. Nakakuha na tayo ng salago, anak ng pambihira. Ito pala yung itsura nun. <laughs> Ate Hyde, salamat, Giraray! Ayan, si, si Ate Hyde. Uh, tinulungan tayo ng Ate Hyde para makakuha nitong salago. Ha? So, let's go. Uwi na tayo. Puchi! Pauwi ka na. Tapos nakalimutan mo pala na may bit-bit ka. Yun yung purpose ng pag... Kaya ka nandito dahil yung purpose mo, may kukuhanin kang kahoy. Ha? Tapos yung nakuha mo, nakuha mo na ha? Naiwan mo naman ngayon. <laughs> Putang inang lentek na pambira naman yan talaga. Ah, oh yan oh, nawalat ko. <laughs> Oh. Balik ba? <laughs>
Ito, ito, yung digde.
Kung nawalat.
Tapos, iwawa lahat.
So, sa mga kabataan dyan, ha? Tigilan nyo na yung <laughs> tigilan nyo na yung kaka-cellphone nyo, ha? Ah, nagiging makalimutan na dahil uh, wala eh, puro cellphone tayo eh. <laughs> Ay. Let's go. Ate, ay, ka pa mauli.
Ha?
Di ka pa mauli.
Ito pa, may pa kami sa pangitsa.
Sarap pang idya.
Ano matiputa? Sa kaya.
Sabagay. Tsaka pahunas.
Pauna. Ay, manti ano.
Yan, duman sa balyo.
Ah. Kaya nag-iinis ka mo nagdada.
Nagtitiktok ako.
Sabi, juan mo na pag ano, pagbotong ko.
Iyo.
Aling mo yan. So, ayan. Sigaw ako ng sigaw dyan. Sa pantalan na yan. Akala ko nandyan yung asawa ko. Hindi ko makita doon. So, tawag naman ako dito sa kabila. Ayan, may barko, may bang, may bangka na yan. Wala. Kasi andun pala siya sa dulo. <laughs> Yun lang, hindi ko ma-zoom. Anyway. So, hanggang dito lang ang video na to. Maraming maraming salamat. At uh, sana natuwa kayo sa mga pinagagawa ko ngayon, mga katangahan mo ngayon. Ha? Maraming maraming salamat sa iyo. At sa panonood, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga ginagawang kalokohan. Ay, aray! Alright. Dito na lang. Peace out!